Manager, nagsalita sa isyong may attitude, si Ivana kaya ligwak na sa Batang Quiapo. Nahingan na umano ng pahayag ang manager ni Kapamilya star content creator IvanaAlawi tungkol sa mga kumakalat na chikang tsutsugihin na siya sa kinabibilangang action drama series na F P J's Letter Batang Quiapo, dahil sa kanyang attitude at hindi pagpansin sa iba pang mga katrabaho kapag nasa set. Sa programa sa teleradyo serbisyo ni D J Jhaiho na Showbiz Sidelines, sinabi niyang personal niyang nakausap ang talent manager ni Ivana na Perry Lansigan upang bigyang linaw ang isyong ito. Nilinaw ni Lansigan na ang totoo raw niyan, tatlong buwan lang daw talaga si Ivana sa nabanggit na serye matapos nga ang pamamaalam dito ni Lovi Poe matapos ikasal. Kaya lang, dahil pamatok sa masa ang tambalang Tanggol at Bubbles ay na-extend pa siya ng na-extend. Pero sa kasalukuyan daw ay hindi na talaga kakayanin ng schedule ni Ivana ang prior commitments at taping sa Batang Quiapo. From the very start na in-inquire si IvanaAlawi ng Batang Quiapo, three months lang talaga dapat ang pagstay sa nasabing teleserye. Three months ang kanilang napagkasunduan. Yumokay si Ivana. Ito yung time at kasagsagan na ikinasal daw si Lovi Poe. Pero dahil nag-click ang tambalan ni Bubbles at Tanggol, na-extend. Nadagdagan pa ng maraming taping, at ang three months ay na-extend ng na-extend ng na-extend. Hanggang sa hindi na po kinaya ng schedule bilang meron din pong mga prior commitment si Ivana na nauuhan ng kanyang management. May mga shoot, vlogs, et cetera. Hindi nakakayanin talaga ni Ivana, ani D J Jhaiho. Paglilinaw pa ng manager, marami na rin silang prior commitments na talagang nag-adjust para magawa ang taping para sa Batang Quiapo. Pinabulaanan din ng manager na tapos na ang taping day ni Ivana, dahil habang isinusulat ang artikulong ito, ay may taping pa raw ang alaga hanggang Biyernes ikalabindalawa ng Hulyo. Hindi rin daw totoo na nag-a-attitude si Ivana, kagaya ng nakasaad sa mga kumakalat na chika. Kabilang sa mga pahayag ng mga netizen ang kanilang pagpapahalaga sa mga naiambag ni IvanaAlawi sa naturang serye, na itinuturing nilang mahalaga at mahusay na ambag sa industriya ng telebisyon.
Kasabay nito, inilahad din ng mga ito ang kanilang suporta sa mga desisyon na kinakailangan upang mapanatili ang kalidad at integridad ng mga proyekto. Samantala, wala pang tugon, reaksyon, pahayag, o kumpirmasyon mula sa pamunuan ng F P J's Letter Batang Quiapo kung totoo bang mamamaalam na ang karakter ni Ivana sa serye.